Masaya ako ngayon kasi Chinese New Year. May paampaw si Madam. Thank you so much. Hindi ko talaga inakala na bibigyan ako. Happy. Malaking tulong to sa akin. Charan! Kapal. Bango. Ang lutong pa. Tag 100 lang siya. Pero makapal. Kala ko nga, bibigay sa akin, ano lang eh. 1,000 lang. <laughs> Thank you. Thank you, thank you talaga. Sobrang bait. Nagulat talaga ako kanina inabot sa akin. Bilangin natin. 1, 2. Bilangin. Bilangin ko nga. Hulaan nyo kung magkano to. Ayan.